Ang Daktarin Oral Gel ay naglalaman ng 20 mg per gram miconazole. Ito ay isang antifungal. Kaya, kung ang singaw ay dulot ng fungi, mabisang solusyon ang Daktarin Oral Gel para rito. Ang Daktarin Oral Gel ay pwedeng gamitin ng mga batang mula 4 months and above at mga adults. Madali itong i-apply at hindi masakit kaya pwedeng-pwedeng gamitin ng mga babying 4 months and above. I-apply ang Daktarin Oral Gel gamit ang fingertip o cotton bud sa affected area. Huwag kaagad lumunok, kumain at uminom pagkatapos malagay ito sa affected area. Panatilihin ang gamot sa loob ng 30 minuto. Pwede itong i-apply up to 4 times a day every pagkatapos kumain. Ang Daktarin Oral Gel ay maaaring gamitin ng tuloy-tuloy sa loob ng isang linggo. Ito ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide.